Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulihil amin. Sayyidina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngayon, mga kapatid, ang ibabahagi na naman natin na kaalaman ay kung saan nga ba ipinupwesto po ang ating dalawang kamay kapag kaitataas natin sa loob ng ating sala. Napag-usapan natin nung nakaraan kung kailan itinataas ang kamay at nabanggit natin na itinataas ang dalawang kamay sa apat na lugar. At natapos na po natin yan, itataas yung kamay sa pagtatakbiratul ihram, sa pambungad po ng sala, Allahu Akbar. Pangalawa, pag magruruko, itataas muna yung kamay bago magruko. Pangatlo po ay magsabi ng pagtataas yung kamay, Sami Allahu liman hamida. Yan, mula sa ruko, itataas yung kamay. At pang-apat po ay kung ang sala natin ay tatlo o apat na raka'a, doon tayo magtataas ng kamay. Ibig sabihin sa Fajar, hindi natin nagagawa yung ikaapat na lugar. Kasi po ang ikaapat po na lugar ay mula po sa unang tashahhud, pagtatayo na po kayo sa pangatlong raka'a. Ngayon, ang tanong na ang pag-uusapan natin, saan nga ba ipinupwesto po itong kamay natin pag nakataas po? So, sa ibang salaysay na ginawa ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay wayarfa'u yadayhi hadwa mankibaihi. Itinataas ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang kanyang dalawang kamay kapantay po ng kanyang balikat. So ang sunnah ay ipapantay natin sa balikat. Pangalawa po na pwesto niya sa ibang salaysay na ginawa ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, wa yarfa'u yadayhi hadwa udunayhi. So ipinapantay ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, itinataas niya ang dalawang kamay niya kapantay po ng kanyang tainga. Yan. So dalawa po, pwede po yan at pwede rin po sa tenga. Ibig sabihin, mga kapatid, ang dalawang pwesto na ito ay pwede nating i-apply sa bawat sala natin. Halimbawa, duhur, halimbawa magsasala ka ng duhur, magtataas ka ng kamay, kapantay ng balikat. Sa asar, kapantay naman ng tainga. So para maisabuhay natin ang mga sunna na ginawa ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yung iba na itinataas sila ang kamay na nakakadikit sa tainga, ganyan, na kung saan daw ay pag hindi daw nakadikit ay uulitin, wala pong katibayan yun at wala pong naisalaysay na hadith na tumutukoy po sa gawain na yan. At ang pagtataas po ng kamay ay dapat po magkakadikit po ang daliri, ang mga daliri at hindi po nakakalat ang mga daliri. So dapat po ay nakadikit po ang mga daliri kapag po tayo ay magtataas po ng kamay sa loob ng ating sala. Ulitin ko po. Una, kapantay po ng balikat. Pangalawa, kapantay po ng tainga. So kahit saan dyan ay ginawa po ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At katulad ng sinabi ko, lahat yan ang pinakamainam ay mai-apply natin at magawa natin sa loob ng ating sala. So naway napulutan natin ang aral ang tinalakay natin ngayon. Hanggang dito na lamang. Wallahu a'lam. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.